Oh, good morning mga kaibo, no? Try natin to i-toss. Uh, subukan natin. May mga ibon dito na ligaw eh. So sana makabalik sila sa mga amo nila. Uh, abangan nyo na lang kung saan natin ito toss, ano. So since ang ano natin eh malapit lang yung mga may-ari nito, para mapamiliarize nila yung pagbalik sa mga bahay nila. O yan mga kalapatids, so base sa napagtanungan natin dito eh nasa General Trias Cavite daw tayo. So from Las Piñas, testing natin itong mga ibon natin. Pauwi na natin sila. Sana yung mga dagit eh makabalik din sa mga amo nila. At sige, pauwi na natin, oh. Labas. Labas, labas. Parang alam na nila yung papuntang Las Piñas, ah. Ah, iikot muna yan, syempre. So, sampung ibon. Bahala na kung makabalik sila rin sa Las Piñas, to, or yung iba makabalik sa mga amo nila. Abangan na lang natin pagka i-update ko kayo. So, bale, ano, sampung ibon yung lumilipad, may humiwalay. Ah, may tatlong humiwalay, oh. So, abangan na lang natin, ano. Yun. Hanap nila yung daanan, eh. Ayun na nga, no. Nung tinos natin kahapon, so hinintay natin makabalik yung mga dagit na ibon. At hindi na po natin ipapakita yung dalawang bumalik at saka yung bumalik kaninang umaga na ano, kasi po pinag-iinteresan po ng mga mandaragit dito sa ano eh, pinapanood nila sa YouTube channel ko. Tapos pinag-iinteresan ng mga katabing uh, mandaragit dito sa loob natin, ano. So hindi natin papakita kasi ganun po yung nangyayari. Uh, pinag-iinteresan yung mga kalapating may potential. Since dagit naman po sila, eh nakabalik po yung apat. Meaning anim po ang hindi bumalik. So sana nakabalik yun sa mga amo nila. At sa susunod po, itotos pa rin po natin yung apat na yon, tapos sasamahan pa rin po natin ng mga ibang natambay dito sa loob para makabalik sa mga amo-amo nila. So paki-subscribe na lang po para updated kayo sa mga activity dito sa aking loft. Maraming maraming salamat mga kalapatids at mga kaibon.